Alright, so yun, nandito na tayo sa ito, ang tindahan ng, oo, yung Pianono.
Ayan. Magkano na? Ayan pala oh.
Ito.
Kita. Kaya nuno. Ito pala yung sa Nagcarlan.
Nagcarlan.
Basta sumasama lang ako dito pag <laughs> dahil lang tayo kasi dito, dahil lang.
<laughs> Ito po.
Ki, may barya ka dyan?
Ayan oh. Ah, dalawa pala yan.
Oo.
Kaya nuno.
Pianono. Kailangan may pasalubong tayo kay Commander.
Oo, oh, dapat kasama na yun eh. Kasama ni Tito Pogs eh. Ako sinama eh.
<laughs>
Nako.
Kaya.
Pauwi na rin kami pa.
Thank you po. Alright, so yun. At nga, at pabalik na nga tayo ng Santa Cruz ulit mga kabiyahe. At nakabili na nga tayo ng Pianono pang pasalubong ngayon kay ano, kay Mami Say. At syempre dahil nga dapat kasi kasama ko ngayon si Mami Say sa landing point. Eh, ang problema kasi nagkausap na kami ni Kuya Bidogs na niyaya ko nga siya na mag-landing point. <laughs> Kaya si Kuya Bidogs yung kasama ko. So kailangan natin ng suhol. <laughs> Hindi, pangako ko kasi kay Mami pagka pag-uwi ko ay dadala ko siya ng ano, ng Pianono. Dahil ang Pianono ay isa sa mga produkto ng Nagcarlan, Laguna. Yun nga, uh, sabi nga ni Kuya Bidog ay nakaka-relax daw talaga yung ano, yung lugar ng ano, ng landing point. At yun yung buti naman at nagustuhan ni Kuya Bidogs yung yung lugar kung saan ay pinasyal ko siya. Akala ko talaga nakapunta na si Kuya Bidogs dun eh. Yung pala, yun ngayon yung first time na nakarating si Kuya Bidogs ng landing point.
Sa kalsada, sa bundok, sa baybayin, laging handa sa bagong tanawin. Sa simpleng buhay, doon masaya, basta may hangin, araw at tala. Sa bawat pag-ikot ng gulong, Kwento ng buhay, dala sa hamon. Sa dapit hapon, sa init ng bonfire, tahimik na mundo, walang kapantay. Payapang kapaligiran, payapang puso at isipan. Sa bawat biyahe, sa bawat gabi, kalayaan ang nadarama lagi. Sa van o sa tent, doon natutulog. Sa likas na ganda, puso'y nabubusog. Daan man ay lubak, ulan man ay bumagsak, basta't malaya, walang pag-aalinlangang bumaklas. Sa bawat pag-ikot ng gulong, kwento ng buhay, dala sa hamon. Sa dapit hapon, sa init ng bonfire, tahimik na mundo, walang kapantay. Payapang kapaligiran, payapang puso at isipan. Sa bawat biyahe, sa bawat gabi, kalayaan ang nadarama lagi. Di kailangan marangya, basta't may kalikasan, saya'y sagana. Kahit saan man mapadpad, basta't may payapang hinaharap. Sa huli, ang nais ko lang ay isang mundong payapa't kalmado. Sa bawat biyahe, sa bawat gabi, laging may tahanan sa aking sarili.
Mabato nga lang, pero nandun ang sapa sa kabila.
Mm.
Dito daw yung daan eh.
Dito, dito.
Ah, kasama ko ulit si Tito Pog.
May mga naliligo pa.
Gamit ko cellphone mga kamay. Idudugtong ko na lang to kanina. Sana natin ng vlog para at least uh, mas mahaba. Bangkuro to no, Tito Pog.
Bangkuro.
Bangkuro. Nakarating na dito na Japper. Tatawid lang tayo na merong
Kaya lang, nung nagpunta rito sila Idol, hindi ganito itsura nun.
ah. Bakit? Mas maganda ngayon kaysa dati.
Et, di, oo.
Sinulit ko na mga kamay para at least ano, kasi on the way din naman, Bangkuro ang tawag dito. Paliliw to, liliw.
Liliw.
So, pwede kayo maligo dito. Lalo pag summer, ha? Ayan.
Ah, ang daming tao dito pag summer.
Ah, dami ba?
Sobra, sobrang daming tao dito pag summer.
Saka ano to mga kamay, talagang ano, galing talaga to sa bundok. Ayan, oh. Kaya puro kayo na malinis.
Mm.
Siguro ko pwede ito na inumin ano. <laughs>
Siguro sa medyo maraming bato.
Ayun mga mga cottage dito.
Ayun doon, no? Doon.
Alam ko may bayad yung cottage niya, no?
Oo. Meron.
Meron.
three hundred, five hundred.
Mga three hundred, five hundred, depende. So, may nag-iinuman na puro lubid.
Ayan, no.
Dito na tayo. Ayan, no? Ganyan siya.
Ganyan, no.
Ganito din sa ano, sa ano mga kamay, sa Balanac, kaso lang mas ano doon, mas uh, malinaw ang tubig, saka may dam talaga ginagawa. Ito kasi parang natural na ito. Pero delikado dito mga kamay, pag once na tumaas yung tubig ito, itong tinatapakan namin.
Eh, puro mga bato to, eh, oh.
Sa
Ayun, no, ang dami, may mga bisita ron.
ano mga kamay, ganyan siya. Ganyan, ganito rin sa Balanac eh, kaso lang mas mataas dito.
Oo. Tsaka malawak doon ang ilog. Mas malawak ang ilog doon.
Ah, malawak. Tsaka ano, may may dam dun, di ba?
Oo.
Dam. Ito mga kamay, pwede kayong swim dyan. Natural yan. Walang halong chemical.
<laughs> Kaya nga. Ayun, no, may mga ano rin doon.
Nasa daan lang kasi yan mga kamay. Nandiyan lang sa taas. So walking distance lang away from National Road. Kung nainita kayo, tabi, tabi, tabi lang kayo, tabi-tabi po dyan sa tabi.
Ayan.
Yan.
Tsaka ang entrance dito, twenty pesos lang.
Ano? twenty pesos.
Oh, twenty pesos lang yung entrance.
May nagbabantay yata doon sa loob, ano?
Hmm.
Si tatay.
Tatay, yun ang nagbabantay.
May hawakan na rin kasi siyempre para in kaso por kaso Na may swim, may mga bata oh. Ibig sabihin hindi naman no, hindi naman siya malalim pag ganito.
May mga bata eh. Oo.
Ang mahirap lang nung pag once na galing umulan, umulan, tataas talaga.
Tumaas. Oh, tumaas yung tubig.
Itong tinatapakan nga namin, kasama to.
Ito, ito, nung nag-vlog ako rito, maraming cottage to, puno-puno ng cottage.
Ah. Ah, punong-puno.
Di ba nagbagyo?
Oo.
Baka nadala yung iba, na was out.
Na-wash out. Na-wash out yung mga malapit na kami sa Santa Cruz. Doon na kami mag-aiwalay ni Tito Boy kasi pupunta siya sa palengke.
<laughs> Diretso sa palengke.
Ako, oh, diretso palengke. Ah, ano daw to eh, papaldo. Ako, ako naman, diretso na ako uwi kasi mag-aasikaso ako, mag-out na si Missus Kailangan mag ano, at uh, mag-edit pa.
<laughs>
Kaya uh, bukas, bakbakan ulit sa, sa vlog.
Sasahod pero hindi sasayad.
Oo, yun lang.
<laughs>
Sasahod pero hindi sasayad. <laughs> Saglit lang yata eh.
Saglit lang.
Saglit lang.
Pagkasahod, babayad, babayad din sa utang.
Oo. Yun lang.
<laughs>
Tapos. Tara dito. Hindi man ga, ganong kainitan kasi mga punong-puno.
Basta kung kayo i ano, kung kayo ibibiyahe, ah, pagbaba nyo ng Bubukal, sasakay kayo ng jeep, biyaheng Nagcarlan, yon, bababa na kayo dito, sabihin nyo sa Bangkuro. Bababa na kayo ng driver, alam na yon.
Tourist spot to, ano? Tourist spot.
Oo, mm. Tsaka ang lamig na tubig dito. Alright. Woohoo! Talagang pagka nakapasyal dito si Idol, maraming ano, marami tayong pupuntahan.
<laughs> Oo.
Si Tito Pogs sa kalsada, motor ang kasama, helmet, suot, kamera ang hawak niya. Sa likod ng drone, mundo'y iniikot niya. Adventure, travel, food trip, siya'y bida talaga. Tito Pogs T V, lakas ng energy. Motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi. Drone shot sa taas, ang ganda ng tanawin. Kay Tito Pogs, laging may saya't aliw. Nasa bundok man o sa tabi ng dagat, Laging handa, walang oras na sayang. Food trip galore, kahit anong ulam, kasama ang motor, siya ay laging handang laban. Tito Pogs T V, lakas ng energy. Motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi. Drone shot sa taas, ang ganda ng tanawin. Kay Tito Pogs, laging may saya't aliw. Tara na't sumama, mundo'y ating libutin. Sa likod ng kamera, ang buhay ay kay ganda rin. Ang bawat lugar, kwento'y kakaiba. Sa vlog ni Tito Pogs, lagi kang masaya. Tito Pogs T V, lakas ng energy. Motovlog sa umaga, travel vlog sa gabi. Drone shot sa taas, ang ganda ng tanawin. Kay Tito Pogs, laging may saya't aliw.